Tanawa ninyo mga idol, ambulance wala na paingon sa ospital, naa na paingon sa balay sa Batang Healer. Emergency gyud siya nga gamutan mga idol no. Kay usa ni ka babae mga idol ang karga niini. So mao na ni siya mga idol.
Sa ngalan ni Ginoong Hesus.
Grabe pating luoya gyud kayo, luspad gyud kayo mga idol. Piki na gyud kayo postura.
Wala naman eh. Wala naman eh.
Matod pa sa Batang Healer, wala na gyud daw.
Lana gang.
Saka na sa langit ang espiritu mga idol.
Dili na siya paimnon gang.
So grabe pati na yung luspara ni nanay no. So wa na jud ko magtuo ani nga makarecover pa ni. Kay emergency gyud ni nga gamutan.
Paimnon ni lana gang.
Nagatuo ako kanimo. Ibalik ang iyang kusog, gininawa sa ngalan ni Ginoong Kristo. Nay, normal.
Hastang kuyawa mga idol, nituay na gyud ang liog ni nanay. Kaingon na gyud kog di na jud makarecover. Bless the Lord jud kayo kay ka-recover pa man gyud. Hatagan pa gyud second life mga idol.
Ah. Lana gang.
Ginoo, nagatuog, nagasalig ako kanimo. Hari sa tanang hari. Tagay tubig gamay. Nawala man ang iyang. Nagatuo ako sa Diyos Amahan. Nagatuo ako sa Diyos Inahan. Gitawagan nako ang twenty-one kabalaang mga prinsipados. trese kabalaang mga doktores.
T M T M siya M T M.
Lana din gang.
Kay naka T M T M. Ang yang habi, ang mo tubig.
Inahan sa kanunayng panabang. Ikinahanglan ko ang imong presensya. Salamat, May. Gitagaan pa jud kaniya kinabuhing bag-o.
Uy, Ginoo ko.
Di ba ako malibo?
Ha?
Bar tong balik.
T M T M.
Dili ni lana.
Ayun na.
Salamat.
Relax. Inhale, exhale. Kumusta?
Ngit-ngit akong pananaw.
Okay ra. Inhale, exhale lang. Nawala naman ka. Ikaduha na nimong kinabuhi ron.
Manguyab siya.
Gamit lang kang ngit-ngit. Akong pananaw dahil nawala.
Nawala na jud ka. Saka naman mong espiritu.
Bangit ang ko
Tabangan ta ka. Daghan kay mga arkangheles nagbantay nimo me.
Salit lang.
Okay ra ka?
Pana uli akong pananaw.
Kay na ni. Ano niya?
Kanya lang. Ang pamamalik ko mo. Sige dong. Kung mawala na sila dong, mahulog ang tanan. Wala lang ka dong.
Oh my. Sa Ginoong Jesucristo ra. Wala na gid siya, no?
Mm, wala gyud.
Wala na ganina, no?
Mm. Pag inom sa tubig, tiyam-tiyam, manguyab siya.
Gang, okay na.
Ah.
Ay, Ginoo.